Isa si Lito Lapid sa mga hindi nawawala ang kinang sa mga mata ng publiko, hindi lamang dahil sa kanyang pagiging isang magaling na aktor, kundi sa kanyang pagiging politiko kung saan siya ay kasalukuyang senador sa ating bansa. Si Senator Lito Lapid ay sinilang sa Porac, Pampanga noong August twenty-one, nineteen fifty-five. Siya ang ikalimang anak mula sa siyam na magkakapatid. Siya ay magpipitumpung taon na sa kasalukuyan. Mula sa pagiging aktor at sa pagiging senador ay marami na rin siyang mga ari-ariang naipundar. Kagaya ng maraming naging matagumpay sa buhay, ay isa rin si Lito Lapid sa mga nagsimula sa lubhang mahirap. Kwento ng aktor noong wala pa siya sa showbiz industry, ang kanilang kinakain ay tutong na kanin na niligyan lamang ng tubig upang lumambot at asin upang magkalasa. At kahit anya plato ay wala sila. Ang kanilang ginagamit ay dahon ng saging at kinakamay dahil sa wala ring kutsara o tinidor. Hindi anya siya nakapagtapos ng pag-aaral. Tanging pangangahoy sa bukid, pagtitinda ng tinapay at yelo ang kanyang pinagkakakitaan noong bata pa siya. Anak lamang siya ng isang labandera. Sa videong ito mga kasama ay alamin natin ang mga naging ari-arian ng aktor at senador na si Lito Lapid. Number one. Angeles Mansion. Nakabili si Senator Lito Lapid ng isang mansyon sa Angeles City na nagkakahalaga di umano ng labing-anim na milyong piso. Ayon sa ulat, ay sinabing binili ito ng aktor noong two thousand fourteen para sa paghahanda ng kanyang kampanya noong two thousand sixteen. Number two. House in Porac. Ang bagong renovated na bahay ni Lito Lapid sa Porac ay mayroong tatlong bedrooms, apat na bathroom na may sukat na two hundred ninety-six square meters ay nagkakahalaga ng walong milyong piso.
Number three. Lito Lapid sa Hacienda. Sa YouTube channel na Bernadette Sembrano ay ikwinento ng aktor na dalawampu't apat na piso lamang bawat square meter ang kanyang pagkakabili sa mga lupaing kanyang tinatangkilik ngayon. Ikwinento pa nito na ayaw niya anya ng pera ang kabayaran ng kanyang talent fee sa pagiging aktor, kundi mga lupain na siyang naging dahilan ng pagdami ng kanyang tinatangkilik. Sa kanyang hasyenda ay mayroon siyang palayan at palaisdaan. Dito na anya kinukuha niya ang lahat ng kanilang pangangailangan. Bagaman maraming mga kumakantiyaw sa kanya dahil hindi naman daw siya nakapagtapos ng kanyang pag-aaral at walang alam sa batas, ay hindi naman niya ito pinapatulan. Tanging ang pagtulong na lang daw anya sa kanyang mga kababayan ang ninanais ng senador. Halos nasa walong daan ng mga batas na naisumite ng senador. Isa na rito ang batas patungkol sa pagkakaroon ng abogado ng mga mahihirap nating mga kababayan na walang kakayahang magbayad.